Kumusta na po ang lahat? Nakakalungkot lang sa panahon ngayon sa nangyari sa lindol sa Cebu na maraming mga namatay at maraming mga nasugatan at maraming nawalan ng mga tirahan dahil sa pangyayaring ito. Nawa ay magpatuloy ang mga taong naapektuhan nito at maging matatag sa mga pagsubok na kanilang kinakaharap ngayon. Kaya basahin po natin ang Jeremiah 17 verse 7 ay ganito po ang kanyang sinasabi, "Mapalad ang mga taong nagtitiwala kay Yahweh." Kaya mga kapatid, dumaranas ka man tayo ng mga pagsubok. Sinasabi dito sa ating verse na binasa na mapalad ang mga taong nagtitiwala sa Panginoon at umaasa sa kanyang kapangyarihan. Dahil ang taong may pagtitiwala sa Diyos ay hindi basta matitinag sa mga pagsubok dahil kahit dumaan ka man ng mga problema, basta't nagtitiwala tayo na may Diyos na tutulong sa atin dahil nagtitiwala tayo sa kapangyarihan ng ating Diyos na buhay. Kailangan lang natin ituon natin ang ating mga puso sa ating Panginoon upang makamtan natin ang kapayapaan. Tandaan natin na hindi kailanman pinabayaan ng Diyos ang mga taong nagtitiwala at umaasa sa Kanya. Amen. Panginoon, salamat po sa araw na ito. Kami ay lumalapit, nagtitiwala at nagpupuri sa iyong walang hanggang kapangyarihan. Ipinagpapasalamat namin, Panginoon, ang mga nangyayaring ito sa aming buhay dahil alam namin may plano ka sa bawat isa sa amin. Lord, alam namin na nakikita mo ang lahat ng mga pangyayari. Nakikita mo ang aming mga pinagdadaanan. Nakikita mo ang laman ng aming mga puso. Kaya ang hiling namin, Panginoon, ay patuloy mo kaming gabayan sa aming buhay na ito. Sa iyo kami umaasa at nagtitiwala sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus at sa iyong banal na Espiritu Santo na patuloy na gumagabay sa bawat isa sa amin. Ipinagkakatiwala namin sa iyo, Panginoon, ang aming mga buhay sa araw na ito. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus na aming Diyos at aming tagapagligtas. Amen.